Hindi ka ba makadecide kung anong uulamin nyo? Munggo o kare-kare? Paano kung pagsamahin natin yan? Welcome dito sa Kusina Combos kung saan magluluto tayo ng mga kakaibang food combinations pero masarap. Sana. Ngayong umaga dito sa Kusina Combo Series, magluluto tayo ng munggo kare-kare. So meron tayo ditong munggo, gulay, konting gulay, mga pampalasa at syempre, liempo. Yan. Masarap kaya? Malalaman natin yan mamaya. Kaya ano pa hinihintay natin? Tara, luto tayo. Alright, so meron tayong munggo dito. Pinalambot ko na yan. Yan. Ang gusto ko sa munggo, ano yan eh, durog na durog. Ayoko nung medyo may buo-buo. Yan, dudurugin natin para malapot siya. Yan. Ang bango. Ito pa lang, pwede na to eh. Lagyan mo ng asukal. No? Lagyan mo ito ng asukal, masarap nito eh. Yung nilagang munggo lang. Yan. Lagyan mo natin kalan. Tapos, lipat muna natin sa lalagyan. Mm. Yan o. Sarap. Tapos sa parehong kawali, prito na muna natin yung liempo. Lagyan natin ng asin para may lasa na. Konting paminta. Natin yung kabila. Mm. Parang dito pa lang okay na eh. Habang pinapainit natin yan, durugin ko pa to. Kasi gusto ko talaga durog na durog eh. Yan. Hiwa tayong sibuyas. Ito. Dice lang natin. Pwede na yan. Tabi natin yung kalahati. Tapos bawang din. <clears throat> Pitpitin natin. Chop lang din natin yan maliliit. Salang natin yung liempo dito. Kaya ako nalalagyan ng mantika para magmantika muna siya. Ayan, lagyan natin ng konting mantika para maprito siya. You know? Sa natin konting apoy. Ayan. Ayan, hintayin lang natin maprito to bago tayo maggisa. So ayan, pag okay na yung liempo, okay na yan. Palagay ko okay na yan. Crispy na yan. Hanguin na natin yan at magigisa na tayo. Yan. Mm. Sarap oh. Kita mo yan? Ito pa lang eh, pwede na eh. Kuha Mang Tomas, okay na to. <laughs> Yan. Mm. Tapos magbabawas tayo ng mantika. Dito na tayo magigisa. Tapos ngayon, gagawa na tayo ng kare-kare sauce. So yan, dito ulit sa same pan. Gisa natin bawang. Mm. Bango. Sibuyas. Yan. Pag brown na, pwede natin ilagay ang ating kare-kare sauce. You know, Mama Sita's. Baka naman. Sama natin ito sa gisa para kumulay na siya.
Konti lang. Yan. Isa lang natin yan. I think konti pa. Hmm, naamoy ko na. Tapos, tapos lagay tayong tubig yan. Hmm. Tunawin lang natin. Hmm. Tunawin lang natin yung powder. Dagdagan pa natin konti. So yan, habang kumukulo, lagyan natin ng <laughs> lagyan natin ng Knorr four cubes. Knorr. Baka naman. Sambo. Sambo. Kalahati lang. <laughs> Kalahati lang. Hmm. Siyempre, lagay tayo ng asin, pare. Paminta. Mm. Tapos, ako gusto ko may peanut butter pa din. Lagyan natin ng konting peanut butter. Ayan, lagyan natin. Uh, sarap. Tapos lagyan natin ng, you know, iba ayaw nito eh. Pero ako maglalagay ako nito. M S G. Konti lang. Hintayin lang natin ma-reduce ng konti. Tapos tikman natin. You know. Lalagay din pala ako ng konting patis para linamnam lang. <laughs> Yan, sarado pa. <laughs> Konti lang patis. Yun. Ayan. Tapos tikman natin. Okay na yung kare-kare sauce. Hmm. Kulang pa sa alat. Natin ng konting patis. Ayan, tikman natin. Hmm. Pwede na. Sarap. So, okay na yung sauce natin. Lalagay na natin yung munggo natin. Yan o. Yan. Hmm. Yun o. Hinaan natin yung apoy. So, yun. Pakuluin lang natin to para mag well combined yung kare-kare sauce natin at munggo. You know? Mukha naman siyang masarap. Reduce lang natin ng konti para mas lumapot siya. Ayan, dahil gusto ko na tong consistency niya na to, okay na ako dito. Tikman natin. Hmm. Hmm. Sarap. Okay, plating na natin. So, meron lang ako ditong pechay. May dalawang sitaw. Lagay mo natin dyan. Ano ba ito plating? <laughs> Ang laki ng sandok natin. Ayan. Hmm. Lagay mo yung sitaw dyan. Oops! Yeah. Tapos, hiwain natin yung karne natin. Lagay natin dyan. Ano?
Mm. Mm. Sarap. At ito na ang ating munggo kare-kare. You know? Mm. Excited na ako. Tikman natin. Tara. At ito na nga, luto na ang ating munggo kare-kare. You know? Tignan muna natin yung sabaw. Mm. You know? Kita mo ba yan? Tikman natin. Mm. Hindi siya ganun kakomplikado yung lasa. Lasa lang talaga siya na ginisang munggo na kare-kare yung sauce. Ganun lang siya. Pero, ang sarap ya. Tikman natin sa kanin. Ang sarap. You know? Tayo dyan. Mm. Siyempre, lagyan natin ng karne yan. You know? Mm. You know? Mm. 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 Ang sarap. Mm. Mm. Hindi ko mapigilan. Mm. Ang sarap, promise. Hindi ko mo akalain na munggo tapos kare-kare. Bagay. Try nyo na din to. Sobrang sarap, promise. Kakaiba, level up yung munggo nyo or level up yung kare-kare nyo. Hindi ko alam, basta pag pinagsama mo munggo, kare-kare, solid ya. Solid. Salamat sa pag-comment, pag-like at pag-share nitong video. At kung meron din kayong alam na weird food combinations, comment nyo naman sa baba. Try natin dito next time. Ako si Jed at ito ang Kusina Combo Series. Try nyo to. Sarap. Kain ako. Kain na.